Lo. Lo. Ati ati. Ati ati. Ati ati. Ati ati, ati ati. Lo. Lo, lo, lo. Go go go. Sige. sige. Wala na takot, wala na ang hina ni Renz. Oh. pa si Renz. Oh, Lakas si tata uh, Pero... Oh. Ano? Ano oh, galing na rin siya. oh, Oh. Ah. dalawa. Knockdown. Knockdown siya. Oh, gante, gante. Ah, Matinding ganti niyan. Matinding ganti niyan. oh. na si Rins. knockdown na naman 'yan. Matinding ganti niyan. Oh, tinamaan na <laughs> Angat si Magdula. Oh, body oh. Oh, dito lang doon. Angat, nagaganti si Renz. Oh, street Renz, malakas. Oh, malakas ah. Oh. Oh. Lo. Lo, body oh. Lo. Oh, manak daw naman yan. Oh. Puro ka eh. Yan, ikaw naman wag ka Yan, bira. Yan. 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 Yun. Oh, knockdown na naman. Yan, gante. Game. Oh, wag KASIH okay kasi atras. Yan. Yan. Diyan iyak, street. Oh, atresnya na naman siya.

Ya no, ya no, di kita no, pinigilan na rin siya. Pinigilan na rin siya. Ala, nakarami na si Tata. Nakarami na si Tata. Oh, pinigilan na rin siya. Oh. Pinigilan na rin. Siya? Oh, nakaganti si rin Walok, walok. Lo. Lo, nakaganti si rin sunod-sunod Renzo. Yan, sunod-sunod Renzo. Lah, dami tata. Lah, yan. Oy, tinamaan. Wah. Wah, yan. Dantini Renz, oh. Oh, para iyak ko si Renz.